Anong masasabi nyo sa videong ito guys?
Dali. Tan-ana, tan-ana. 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 Kabalo ka, dili mo mukaon ana. Tan-ana. Tan-ana ha. Tan-ana. Tan-ana. Tan-ana.
Habang kaka-scroll-scroll ko guys, napanood ko ang videong ito. Alam ko medyo matagal na din to pero ngayon ko lang kasi siya napanood kaya gusto ko din pong i-share sa inyo. Kasi guys, sumasakit po ang aking dibdib. Kayo ba, pag napanood nyo to ng buo ang videong ito, ano yung magiging reaction nyo? For the content lang naman ata tong ginawa nila guys, pero dapat hindi ganito. Kasi may mga batang nanonood, grabe.
La! La! Dali, God! Dali! Dugay ko nimo mudool ay. Dali ana lihok ba?
Ano lang mo?
Dali na, dali. Ako isugo nimo.
Ano ma?
Unsa may mo
Hanggang saan ang kaya mong gawing content para magkaroon ng viral? Or gusto mo bang mag-viral agad ang iyong mga video katulad ng ginagawa nilang gwapang tendera? Kaya mo bang gawin ang mga ganitong video, mga ganyan sa inyong mga lolo at lola? Well, kung kaya nyo at gagawin yan, baka kayo na din po yung sunod na ma-mass report. Halos lahat ng mga videos nila guys ay nagba-viral po talaga. Kasi kung titingnan nyo yung mga content nila, pero hindi din po siya maganda guys. Ito guys, panoorin nyo po ng buo ang video.
Unsa may mo di ka mo dito ron? Sa may mo ihanda mo pagkaon na mo ron. Kay gigutom na me.
Itaw? Itaw, wala man tayo bugas.
Dali ako mo dire. Tanawa pagkita ko unsa nimo gihanda dire? At pagdali ang lihok ni ba? Dugay ang lihok ni ba? Dali ah. Pagdali! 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 Awan karon ako ron. Abuhan na karon ako ron. Dugay kay ka. Dugay kay ka dire kuan sa mo pagkaon.
Ah.
Mao di mo giluto ka de? Dali, dool dire. Paduol dire. Paduol.
Ah.
Mao di mo gianda mo kaon? Kare?
Oh, dali ka tubig be.
Ha?
Ako nang ninit. Dali! Ninit!
Dali ada ng lihok nimo. Dali ada na.
Ninit ha! Ninit!
Balik na yon. Dali. Kalami kita ning apuhanan ni oy.
Oh, ninit, pagdali!
Lami ko kay ning apuhanan ni. Siya wala ka kay
Ninit! Pagdali, oy! Pagdali! Kaya mo ba? Gulangan, oy.
Pagdali ba? Kadugay, kadugay kita niya oy. Kadugay kita niya oy. Dali ay lihok nimo. Dali ana, dali ana mo ni.
Mga yan, din gulangan.
Mo ni pakaon niya nato. Ginamos, ginamos og kuan.
Mga yan, din gulangan. Pagdali, oy! Pagdali! Bubo ko lagi mo ron.
Ginamos og kani. Ginamos og kuan no, mao ni. Buka, bukaon kani.
Da.
Bukaon kani.
No, dugay pa kay gisugo na ko, oh. Oo.
To ba?
Dagan, oy! Oo.
Pagdali dool dire. Dool dire. Ikay kaon ani dire. Kabalo ka, dili nimo kaon ani, ha?
Hoy! Tubig, og gisugo!
Kabalo ka, dili mo kaon ani.
Ginanginit!
Ikay kaon ani. Tan-ana, tan-ana. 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 Kabalo ka, dili mo mukaon ana.
Sugo ni mo gulangan pa ina man kita nga.
Tan-ana, tan-ana ha. Tan-ana, tan-ana.
Wala tubig.
Tan-ana.
Alam nyo na madami pong nanonood sa Facebook, may mga bata po guys. So, hindi po magandang ehemplo na ganyan yung mapapanood nila. So, malalagay sa isip nila na okay lang pala itong gawin sa mga matatanda. Guys, ito po ay harassment at bullying. So, kahit for the content itong gagawin nila para lang magkaroon ng viral views at kumita ng malaki, dapat po piliin po natin yung ating i-upload or gawing content. Huwag po basta-bastang mag-upload. Kasi guys, may mga bagay na hindi po pwede kay Facebook. Bawal po yan. So, understood na yan guys. Marami po talagang magre-report sa inyo at pwede pong ma-take down ang inyong page or ang inyong account sa pamamagitan ng pagmamas report. Katulad ng nangyari sa account nila guys. Madami po ang nag-report kasi hindi po talaga maganda at masakit sa dibdib na mapanood mo ang ginagawa nila sa matanda. Ikaw guys, as nanonood ng video, ano ang masasabi mo? Dapat ba itong ipagpatuloy nila na ganitong content kahit for the content lang? Kung napanood mo ang video ito, please comment down ng iyong reaction at iyong saloobin para po mabasa ko din. Maraming salamat!